Okay, okay na daw. Sige, last.
Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. Panibagong araw, yes, panibagong video na naman ang i-share ko sa inyo. For this video guys, ang Yamaha Vega one fifteen ay nagkaroon ng problema sa kanyang electrical system. Sabi ni owner guys ay bigla na ito nawalang kuryente, no? At almost three weeks na ito nakatambay. On natin ang kanyang sose. At syempre, i-check natin ang kanyang tension wire kung meron mang kuryente na lumalabas para ma-confirm natin kung totoo talaga ang sinabi ni Bossing, no?
Okay. Okay. Okay, okay na daw. Sige, last.
Yun guys, so kahit anong padjak ni Bossing ay wala talagang kuryente na lumalabas sa kanyang tension wire. Ang gawin natin is baklasin natin ang kanyang mga fairings, no? Para mapadali ang ating trabaho guys ay syempre, magic na natin. So ito na, no, na-magic na natin ang kanyang mga cover at din natin makita at may step by step. So ano nakita ko guys ay naka full wave na, naka full wave na pala ang kanyang regulator. So ngayon ang gawin natin ay i-check natin ang kanyang uh, battery. At syempre ang kanyang fuse, yon, ang kanyang battery ay medyo lumubo na, no? Dala na rin kasi ito ay naka full wave at syempre mabilis ang kanyang charging. So ang first gawin natin guys ay i-check natin kung meron bang laman ang kanyang battery, since nakita natin na medyo may pagkalubo na ang kanyang battery, no? Check lang na natin kung meron bang laman kasi mas maigi at madali ang ating pag-troubleshoot kung merong laman ang ating battery kapag mga battery drive na motor, you know? Umilaw ang ating test, test light bulb, ibig sabihin goods pa ang ating battery. Next, i-check natin ang kanyang fuse kung meron bang in at saka out. Yung in, okay. Yung out, okay. So, next natin gawin guys ay i-check natin ang kanyang ignition switch. Yung in at saka out ng ating ignition switch. Check na natin kung meron ba siyang laman o wala.
Okay.
Kasi kung merong laman, aux ang ignition switch. Pag out naman ang i-check natin, ibig sabihin ang kanyang output ng kanyang susi. I-check din natin kung okay yung input ng kanyang ignition switch. Check natin yung kulay pula sa kanyang ignition switch. So yun guys, no, ayaw umilaw ang ating test light bulb.
Oh no!
Ibig sabihin walang laman ang kanyang ignition switch. So next natin gawin ay i-check natin ang linya palabas sa kanyang fuse. Kasi ang linya na palabas sa kanyang fuse ay na-connect sa kanyang regulator rekta, no? So before muna tayo pupunta sa kanyang regulator, i-check muna natin itong kanyang terminal. Yan, yung kulay pula. Diyan muna natin i-double check kung meron ba siyang output, no?
Kasi kung walang output guys, possible na sa wire lang ang problema sa motor ni Bossing kung bakit walang dashboard, eh, uh, display sa kanyang dashboard at ayaw umilaw ang kanyang neutral. So yan guys, kahit anong kiss-kiss ka, no, ayaw talaga umilaw ang ating test light bulb. So ang gawin natin ay i- ito-troubleshoot natin ang kanyang linya, no, sa kanyang fuse box, palabas sa kanyang fuse box. Kasi meron namang palabas sa kanyang fuse box, ang gawin natin is yung output naman papunta sa kanyang ignition switch. Pero guys, no, ang ang Yamaha, no, ito yung pagkakaiba sa Yamaha guys sa lahat ng motor na branded. Ang kanyang design po ay pagkatapos lumabas ang kanyang fuse ay dumadaan pa sa kanyang sakit ng kanyang regulator, no. So ito may connection siya, no, may wire na dinugtong. So check natin kung hindi ba siya nagkaroon ng uh, pagkulay itim sa wire or pagkaroon ng uh, sunog, no. Kasi pag sunog yan guys, walang supply na pupunta sa ating ignition switch. Yon. Umilaw ang ating test light bulb, okay ang kanyang connection.
Okay.
Ito naman, okay din ang kanyang connection. So next, ang kanyang regulator. So guys, may singit akong video mamaya, no, kung ano ang pagkaiba ng design ng uh, electrical system ng Yamaha kumpara sa Suzuki, Yamaha, ah, Suzuki, Kawasaki at Honda. Kasi po, ang Yamaha guys ay dumaan muna ang kanyang linya sa kanyang sakit.
Okay.
Pagkatapos is nakaseries naman yung linya papunta sa kanyang ignition switch. Ang mangyari, kapag nagkaroon ng korosyon ang kanyang linya sa kanyang regulator, automatic walang linya papasok sa kanyang ignition switch. Since may supply ang kanyang sakit guys, at nakita ko na rin na nireconstruct ang kanyang wiring kasi nga is kinonvert na ito ng full wave. Ang gawin natin ay yung dinugtong na linya ng, ng, ng naunang mekaniko ay i-check natin kasi hindi ito nakahinang guys, no. So kapag hindi nakahinang, ito yung disadvantage, no, habang tumatagal ang ating mga linya ay nagkaroon ng pagrupok o pagmolds. Possible magkaroon siya ng loose contact katagalan. So yan po ang i-double check natin. Since meron laman ang kanyang linya dyan sa dalawang dinugtong na yan, so mean to say okay siya. So doon naman sa kanyang sakit ng kanyang regulator is i-double check natin kasi binago na ang kanyang linya doon ng naunang mekaniko kasi gawa na rin ito ay naka full wave. So yan guys, no, iniisa-isa ko yung mga dinugtong na mga wire, no. Kasi yung dalawang linya na yan na, na, na lumabas sa sakit ng kanyang regulator, ang isang linya yan ay papunta sa uh, fuse, ang isa namang linya na kinabit na nakaseries is papunta sa kanyang ignition switch. Marahil isang linya niyan is nagkaroon ng close contact, no, kaya walang linya papasok sa ating ignition switch. Double check lang natin guys. Yan. Yang tinuro kong linya na yan, yan po ang linya na nakaseries na connect sa ating ignition switch.
Sa Yamaha lang po ito guys ha. Ito po ang design ng Yamaha. Marami nang naka-experience, marami na ako naka-experience ng ganitong senaryo nang dahil sa uh, pag-molds o pagkaroon ng problema sa kanyang terminal, ng sakit ng kanyang regulator, nagkaroon ng lost contact na linya na positive out, uh, input supply papunta sa kanyang ignition switch. Ito yung pagkakaiba sa lahat ng mga branded na motor guys, at lalo na sa mga China. Unique po ang design ng Yamaha, kaya lang may disadvantage siya kapag ang ating motor ay medyo may kaidaran na, no? So kapag mayroong kaidaran na nabumulds yan sa ilalim ng ating sakit. So yan, tinanggal ko na siya guys. Dito na natin makikita ang itsura ng kanyang copper wire is nagkaroon na siya ng pagkulay itim o sunog. So you know, sunog na sunog siya guys, oh. Yan ang dahilan kung bakit nagkaroon siya ng lost contact. I-check na natin ito yung kulay pula na ito sa sakit ng kanyang ignition switch. So yun, meron na siyang laman guys. Ibig sabihin, since nagalaw na natin yung wire, doon na siya bumalik ang kanyang contact. Sabi ko nga kanina, nung nauna, di ba, biglang nawala ang display ng kanyang dashboard. Sabi rin ng owner, malakas din naman daw ang kanyang battery. Bigla lang daw nawala ang kanyang display at ayaw na daw umandar. Na-check nilang tension wire, wala na daw ang kuryente. So, wala pa silang budget, no? Kasi almost three weeks na ito nakatingga at ngayon lang napaandar. Marahil is magkaroon tayo ng hard starting. Dala na rin ang kanyang karburador ay naapektuhan ang kanyang pagpanay. So, itong video ito guys na i-share ko, dito nyo malaman kung bakit ganito ang design ng kanyang electrical system. Una, ang linya is nakakonect sa ating battery. Next sa kanyang fuse. Yung linya naman isa is next sa kanyang regulator. Yung katabi ng regulator, nagsiseries yan. So isang linya naman nakakonect sa kanyang regulator, ang isa namang linya ay nakakonect papunta sa kanyang ignition switch. Ang mangyayari, yung tinuro ko guys, na uh, binulugan ko na itim, kapag nagkaroon niya ng pag-molds, halos la lahat ng mga Yamaha na na-encounter ko, na na-encounter, pag pumatak ng edad sa mga ten years, nagkaroon niya ng pag-mold sa kanyang terminal. So mangyari, mahiwalay yung isang linya papunta sa kanyang ignition switch. Kaya mangyari, bigla na lang mawala ang display sa dashboard at wala lang supply palabas sa ignition switch. Yan tinuro ko guys. Only Yamaha users lang po. Uh, Yamaha users na motor ang maka-experience ng ganitong scenario guys. Kasi ito po ang design ng kanilang electrical. Tandaan nyo guys, no? Kapag nagkaroon ng problema ng ganyang scenario, check nyo agad ang ilalim ng sakit ng inyong regulator. Doon nagkaroon ng loose contact ang inyong linya. Kahit mga scooter guys, ganito din ang design ng kanilang sakit.
Okay.
Kwento ko na rin ito sa isang customer noon nung hindi pa ako nagbablog, bigla na daw nawala ang supply ng kanyang dashboard. Yun ay F I guys ha, Mio Soul. Ayaw na daw umandar. Sabi ni owner, umandar pa ito kagabi, malakas pa ng battery, pagka, pagka umaga ayaw nang umandar. Doon nadiskubrihan ko ang sakit ng kanyang uh, regulator. Yung dalawang wire na isa na connect sa fuse, isa na papunta sa kanyang ignition switch, ay nagkahiwalay at nagkaroon ng lost contact. Kaya biglang nawala ang display sa kanyang dashboard at ayaw nang umandar. So doon na-conclude ko na kahit pala mga scooters ay same pala ang design ng kanilang motor sa mga manual at saka sa semi-matic. Na ganito lang pala ang design na dumaan muna sa regulator socket ang kanyang linya papunta sa kanyang ignition switch, saka ito mayroong supply. Gets nyo ba guys? So kapag naputol ang linya niya automatic, walang supply na papasok sa ating ignition switch.
Okay.
So yun guys, meron na siyang supply. So i-connect na natin siya, no? Since na, uh, natap na natin at nadugtong natin yung wire na kinonect natin sa kanyang regulator. So dito na natin malalaman na nandun talaga ang problema kung bakit nag-lost contact. Yun, meron na siyang supply guys. Kanina walang supply yan, hindi umilaw ang ating test light bulb. Check din natin sa kanyang dashboard. Ayun, no? Umilaw na, di ba? Totoo talaga ang sinabi ni Bossing na malakas daw ang kanyang battery at pagka umaga is nawala na daw bigla ang kanyang supply. At ayaw nang umandar. Wala na rin kuryente ang kanyang tension wire. So yan, mayroon na siyang busina, tumunog na. Check na natin ang kanyang kuryente guys. Kickstart na natin kay Bossing.
Ah. Oh, yun, ano kuryente. Oh, ano kuryente, oh.
So yun, mayroon ng kuryente. Slow mo natin. Yun, yung bilog na yan guys. Yan ang indication na naging okay na ang kanyang motor at mayroon ng kuryente.
Ah.
Siyempre, since nakita na natin ang kuryente at nabalik na natin ang supply ng kuryente ng kanyang ignition coil. So ilagay natin ang kanyang spark plug cap guys. At paandarin na natin, no. So medyo may uh, kahirapan din paandarin itong motor kasi dala na rin may edad, at the same time almost three weeks na siya nakatingga. Marahil yung karburador niya is nagkaroon ng problema, no? Napapanis ang kanyang gasolina. Pero uh, kapag umandar yan, makaka-recover yan agad. So yun guys, umandar na, no? Umusok ang kanyang tambutso. <laughs> Ibig sabihin, nakatingga talaga yung mga gasolinang nakastack up sa kanyang combustion. Kaya umusok agad ang kanyang tambutso. Yun. So ayos. Sa kanyang muffler naman guys, medyo mayroon ako nakita, no? May itim-itim na usok. Possible nag-overfeed din ang kanyang karburador. Kasi nga, yung kanyang karburador guys, nakita ko kanina is original pa. So ang Yamaha Vega niya is nasa mga estimate ko lang sa almost ten years na, no? So possible nagkaroon na talaga ng over, uh, problema sa kanyang karburador. Kaya nagkaroon ng overspeed, uh, overfeeding. So yung, yung mga na yan guys, ang gawin natin, papalitan natin ng bagong wire. Tapos ihinang natin siya isa-isa para maiwasan natin ang, ang pagkaroon ng lost contact at maulit naman ang problema sa motor ni Bossing.
Okay.
So yan, putulin natin yung mga part na nag-itim-itim, no? At siyempre, dudugtungan natin ang bagong linya guys. Oh, siyempre, huwag niyo kalimutan mag-like at mag-subscribe, no, sa ating, sa ating YouTube channel, no? Kung sa tingin mong video ito na ginawa ko ay malaking tulong sa pagsaayos at pagresolba sa problema ng inyong motorsiklo. At siyempre, kung ikaw ay ngayon nagawa sa ating Facebook page, paki-like at paki-follow na rin. Maraming maraming salamat.
Oh.
At syempre, shout out na naman tayo. Shout out sa ating lahat ng mga silent viewers guys na uh, sikreto nanonood sa ating mga videos na ina-upload, no? Mapa Facebook at saka mapa YouTube. At syempre sa ating mga solid supporters dyan na laging nagko-comment sa ating mga videos na ina-upload. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at ako po ay taos pusong nagpapasalamat at walang katapusang pasalamat. Kasi po guys, malapit na tayong ma-reach ang ating inaasam-asam na one hundred K YouTube subscribers at syempre ang ating thirty thousand Facebook followers. God bless sa inyong lahat at syempre huwag kalimutan mag-ride safe lagi. So yun guys, ihinang na natin yung mga linya na tinap natin, no? Ito kasi yung advantage guys kapag nakahinang kumpara sa uh, splice lang.
Okay.
Kasi yung splice guys, guys, possible habang tumatagal is magkaroon ng corrosion o umiitim ang ating mga copper wire. Mas advantage na mahinang natin siya kasi yun ang magdudugtong at magsilbing connection na para makapit-kapit na talaga ating mga wire at hindi basta-basta naglo-lost contact. No, yun guys, yun po ang advantage kapag nakahinang ang ating wire. Pagkatapos ating ihinang ang mga linya niyan, ay syempre, double check natin yung motor at paandar natin ulit. So yun, okay na, no? So, kita nyo guys, yan, nakahinang na sila. So, okay na yung linya at syempre, try natin on ulit.
Yan, ibin, pandarabin, tataw bin ah.
Yun, umandar na guys. One click na, no? Since napahiting na natin ang kanyang motor, napahiting na. So yan guys, no, kapag yung motor ay naka-experience ng kanyang senaryo, matik na yan. Nasa wire lang problema ng kanyang motor. Kung kaya nyo mag-D I Y guys, kapag nakita nyo itong video ito, mag-D I Y kayo. Magsimula kayo sa battery, pagkatapos yung fuse, check nyo kung merong out, merong, ah, merong in, merong out. Sa sundin nyo lang guys kung ano nakita nyo sa ginawa ko sa video ito. Yan lang guys, no, sa araw nito. Maraming maraming salamat at syempre, see you sa aking next video. Ride safe, God bless. Shout out sa Team Poging Mekaniko at syempre sa atong customer dyan.
Hahaha.